May mga bagay tayong gustong balikan, kagaya ng lugar, pangyayari, at yun, lugar at pangyayari mostly, at yung mga tao na involved sa lugar na yon, sa pangyayari na yon. Yun yung gusto nating balikan. At saka yung mismong paligid. Nag-iba na kasi yung paligid natin ngayon at parang totally kakaiba na. Kagaya dito sa Clark, dito sa main gate. Pagka pumunta ka sa S M, yung buong paligid nun dati ay yun yung main gate. Isang bakanting lote, tapos may isang station ng mga ano, istasyon ng mga jeep na kung saan ay naghihintay ako araw-araw para sunduin yung girlfriend ko na asawa ko na ngayon. Ganon ang mga lugar na gusto kong balikan. Yung mga sinaunang ano, hindi, hindi pa masyadong develop yung ating uh, bansa. Napakasimple, napakasimpleng buhay at walang mga distraction like yung mga gadget ngayon. Kasi ngayon may cellphone ka na, uh, lahat nagagawa mo eh. Lahat nagagawa mo sa cellphone. So busy ka lagi na nakatingin sa cellphone, hindi mo na napapansin yung paligid mo minsan. Uh, kasi dati, yung lahat ng nagagawa ng cellphone ngayon or smartphone, dati individual. Like yung pag nakikinig ka ng music, M P three lang yung afford natin nun, yung mga mura lang, hindi yung iPad, no? Dati kasi may iPad, which is yung O, hindi yung I P O D. Yun, may shuffle, yung mga ganon. Tapos maglalagay ka ng mga kanta doon. Ganon ako, M P three player lang nun, which hindi ko pa halos matanggap kasi ayoko na magkaroon ng M P three. Gusto ko kasi yung ano, yung parang may spirit, yung wala kang choice kundi papakinggan mo yung buong kanta. M P three kasi, uh, ano ka eh, pwede ka mag-skip. Pwede mong i-skip yan, tapos ibang kanta na. Dati sa mga cassette tapes, kahit C D nga ayoko eh. Nung una, pero syempre kailangan mo talaga mag-adapt. Ayun, pinapakinggan ko yung ano, pinapakinggan kong buo yung album. Kaya yung mga album ng mga cassette tapes ko, pinapakinggan ko yung uh, cassette tapes ko ng buo. As in, walang tapon. Lahat. Kasi kung hindi mo papakinggan, i-, i-, kada ano mo, i-rewind mo. At the way na makinig ako nun, uh, nakahiga ako tapos nakapikit. Dahil nagbabanda ako, ang ginagawa ko is ini-imagine ko na kami yung tumutugtog. Ganon yung ginagawa ko pagka nakikinig ako or gumagawa ako ng music video sa isip, isipan ko.
Tapos, yung sinasabi kong gusto kong balikan, like yung mga era na ganon, mga ganong times na nakahiga lang ako, tapos yung paligid ko ay alam kong buhay yung mga patay na ngayon. Yun yung nakakalungkot. Uh, yung mga kakilala ko noon na mga matatanda na mahal ko sa buhay ay buhay. Yung mga lolo lang yung nawawala noon na hindi ko pa napapansin. Kasi yung iba hindi ko nakilala, malayong lugar. Ngayon yung mga tito na, yung mga dating parang tingin ko ay heroes, kasama na yung tatay ko doon. So pag-usapan natin yung ano, yung pagbabalik tanaw. May tatlong bagay ako na parang bumabalik yung nakaraan eh. Parang nag, nag ano eh, nag, kumbaga sa ano, parang kumislap lang. Or parang, yung parang ano, yung sa mga anime, yung mga pelikula, yung parang may sumuntok sa'yo na ano, parang bumalik ka doon. Ramdam na ramdam mo yung ano, paligid na parang nandun ka. Unang-una dito is yung music. Kaya nga nabanggit ko yung M P three. Yung music, pagka naririnig ko yung mga lumang sounds noon na paborito kong banda, kung ano man yung mga paboritong banda ko noon, at yung mga pinapakinggan like Beatles, yung pinapakinggan ng tatay ko, yung mga Minus One, Multiplex, kung alam niyo yung mga Multiplex, no? Mahilig kasi kumanta yung tatay ko eh. Pag naririnig ko yung mga kinakanta niya, ang lakas bumalik. Ang lakas bumalik, tapos maaalala mo, bigla ka na lang maiiyak. Kagaya kagabi, na pakinggan ko yung sounds ni ano, ni ni Engelbert ba yon? Yung ano, yung A Man Without Love. Naalala ko yung time na yung mga tito ko, ah, kumakanta, nagsasayawan, tapos sila magkakapatid. Kasi yung angkan namin, yung mga titos, ay lima na lang silang buhay ngayon eh. Dati eleven sila. Pati yung mga parents nila, ni na lolo ko, lola ko, wala na rin. Pati yung mga kapatid ng lola ko, paubos na rin. Ilan na lang yung natitira. Yun yung mga heroes ko that time. Yung tipong nakatambay ka lang pagka nagkukwentuhan dun sila sa, dun sa harapan ng bahay, at nagkakape-kape, nakikikape ka, nakikikape ako at pandesal. Nakikita ko yun, ang saya nun eh. Yung parang gusto mong bumalik sa dating ganon, na walang distraction, nakikinig ka lang sa mga kwento nila, tawanan nila, joke nila. Ngayon wala na eh. Sila na mismo yung kwento. So ngayon yung pangalawang uh, babalik ka sa ano, babalik ka sa nakaraan, yung talagang ramdam mo is yung amoy. Yung amoy, pagka naamoy ko yung C K na pabango, naaalala ko yung mga J S Prom, yung mga ganon. Babalik ka talaga eh, maaalala mo dahil sa, sa amoy. Yung amoy na yon, iano ka talaga, i-, ite-teleport ka sa, sa kung saan mo unang ginamit yon or naging memorable ba yung amoy na yon. Ganon eh.
Like ngayon, halimbawa, may bagong amoy ka na naaamoy, tapos one day, maaamoy mo ulit yun sa future. Parang babalik ka sa nakaraan. Maalala mo yung day na naging, ano, naging trending ba? <laughs> Hindi. Naging ano, remarkable sa buhay mo. Tapos bigla mong maaamoy na ganon. Parang ang sarap bumalik ka sa nakaraan. Then yung isa pa, yung ano naman, yung image. Pag nakikita ko yung image, kasi pwede rin naman na lugar eh, no? Yung nakikita natin. So, una is yung pandinig. Talagang ano eh, pandinig, pangamoy, at saka ngayon yung ano natin, yung vision natin, yung nakikita natin. Ngayon yung image naman, ang lakas din makabalik. Tingnan nyo yung iba, bakit yung iba ay binibili yung mga, mga items na nakikita lang. Like yung mga Dragon Ball cards, ang lakas sa akin noon. Alam nyo yung mga mismong nung bata ka, naglalaro ka, yung mga Dragon Ball cards, yung mga postcard or yung mga text. Like yung mga tiyanak, yung mga parang comics, no? Pagka nakikita mo yun, bumabalik. Yung malakas na malakas na magpabalik sa akin sa ganyan is yung, yung tinititigan kong matagal na pagka nagsasounds ako, which is yung album ng Creed. Pagka nakita ko yon, nakita ko yung album na harapan, yung taong ano, yung green, greenish na theme. Tapos may taong parang may inaabot. Grabe, ang lakas. Ang lakas makabalik ng ano nun. Makabalik sa nakaraan. Ramdam mo eh. Parang nate-teleport ka eh, no? Gagaya ng music ng ano, Frozen. Pagka naririnig ko lahat ng kantang yon, na ano, bumabalik sa akin yung feeling ko that time, yung nararamdaman ko that time, yung, yung panahon that time, yung lahat. Ambient, ambient ba o ambience? <laughs> Yung ano, yung kapaligiran, bumabalik sa akin yung lahat ng nasa kapaligiran nun. So ganon, para mabalikan natin yung mga ano, iyan nyo, i-record nyo sa utak ninyo yung mga bagay-bagay. Like yung may magandang ano, may magandang nangyayari ngayon, no? Maghanap ka ng pwede mong amuyin. May magandang nangyayari ngayon, picturean mo, yan, yung mga, ma-, mga yan, bumabalik eh. Yung isa pa is, which is madalang lang to, yung panlasa naman. Yung panlasa, like yung mga matagal mo nang di kinakain, tapos pag nakain mo, biglang maaalala mo yung time na una mong una kang nasarapan sa pagkain na yon. Pagka natikman mo, minsan nga, ultimong ulan eh, binabalik ka sa ano eh, pagka naririnig mo yung tunog ng bubong, kasi sa amin hindi na masyadong naririnig dahil nga yung rooftop ay ano na eh, sementado na. Kaya pag naririnig ko yung tunog ng ulan sa kung saan man kami pumupunta na may bubong, bumabalik yung time na nakahiga ka lang, tapos, uh, umuulan, hinintay mong huminto yung ulan para makapaglaro ka sa labas, at ilalabas mo yung mga goma, yung mga jolens, yung mga postcard, yung mga laruan, larotex, ganon. Tapos pagka uwi mo, yung mama mo may niluto ng merienda. So lahat ay nagiging ano, nagiging kwento. Kaya ako wala akong pinagsisisihan sa ano, sa na naging buhay ko noon, batang nineties. Ang sarap ng era natin na tayong mga batang nineties. Experience na, na sobrang priceless talaga. Masarap. Tapos tayong mga bata nun, ang titibay natin, no? Yung mga bata ngayon naman ay sila yung nirereklamo natin, which is <laughs> tayo yung mga parents, tayo yung nirereklamo sa mga batang pinalaki natin. Yun siguro yung susunod natin topic. And I think yun lang, wala masyadong punto to, kwentuhan lang. Maraming maraming salamat and God bless mga tol. See you sa susunod nating usapan.